Ay mga idol, magandang magandang araw sa ating lahat. Oh. Nakakuha po tayo ng isda dito po sa ating basta may tubigan dito, gitry ho natin. Oh. Ito nakuha natin halwan mga idol. Nakuha na Japorms TV. Oh. Buhay na buhay mga idol. Ngayon na talaga nakuha natin.
Fresh.
So, dito po natin nakuha mga idol. Ayan mga idol. Nakita nyo may mga plastic doon. Oh. Ayan. Doon po natin nakuha ang ating isda mga idol. No? Ayan, no. Ayan. Ayan mga teknik natin mga idol na lagyan natin ng ano. Aran. Ano daw? Ito ba? Aron sara? Marami may isda pa daw doon sabi ni Tek Tek, no. Kaya nga sa atin ngayon makuha pa tayo ng pain po o wati, no. Ano natin doon. Eh mag-ano man tayo sa bahay. Makuha muna ako ng wati doon. Magantay lang kayo dito. Ha?
Mm.
Oh, sige, mga idol.